Mapagpalang araw po sa lahat ng ating mga viewers. Welcome po sa aking YouTube channel. Sa pagbubukas pa lang ng ikadalawampung Kongreso, agad naghain si Congressman Honorable Rodolfo Ompong Ordanes at Senior Citizens Party List ng sampung panukalang batas para sa kapakanan ng ating mga lolo at lola. Narito ang mga panukalang batas na inihain. Una, Universal Social Pension Act. Pangalawa, Enhanced Discount on Goods and Services. Pangatlo, Employment Opportunities and Incentives Act for Senior Citizens. At ang pang-apat, Geriatric Health Act. Sunod, Additional Benefits and Privileges for Senior Citizens, Agricultural Pension Program, Senior Citizens Protections Against Fraud Act, National Framework for Senior Citizens Care, Early Voting Act, Comprehensive Welfare and National Health Program for Senior Citizens. Sa bawat panukala, layuning itaguyod ang mas ligtas, mas maalaga at mas makataong pamumuhay para sa mga nakakatanda. Tandaan, ito ay mga panukalang batas. Nangangailangan pa ng proseso para ito ay tuluyang maisabatas. Yan lamang po ang balita para sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all.